Magandang gabi, kapatid. Sa katahimikan ng gabing ito, tayo'y muling lumalapit sa ating Panginoon. Marahil dala mo ngayon ang bigat ng maghapon, ang pagod, mga alalahanin, at mga pangamba ng puso. Ngunit sa harap ng lahat ng ito, naroroon ang isang katotohanan na nagbibigay ng kapanatagan. Ang Diyos ang ating mabuting pastol. Siya ang gumagabay sa atin sa tamang landas. Siya ang nagpapahimlay sa ating mga kaluluwa kapag tayo'y pagod. Siya ang nagbabantay sa atin sa oras ng panganib. At higit sa lahat, siya ang hindi nagkukulang sapagkat sa kanyang presensya wala tayong kakapusan. Ngayong gabi, inaanyayahan kitang isantabi muna ang lahat ng ingay at gulo ng mundo. Isara mo ang iyong mga mata, buksan ang iyong puso, at hayaang ang panalanging ito ay maghatid sa iyo ng kapahingahan at pag-asa mula sa Diyos na nagmamahal at nag-aalaga sa atin bilang kanyang mga tupa. Halina, kapatid, tayo'y sama-samang manalangin sa ating mabuting pastol. Amang mapagmahal o Diyos na aming sinasamba, sa katahimikan ng gabing ito, kami ay muling lumalapit sa iyo. Sa gitna ng lahat ng aming dinaranas, buong puso naming ipinahahayag, Ikaw ang aming mabuting pastol. Panginoon, gaya ng isang pastol na nagmamalasakit at nagbabantay sa kanyang mga tupa, gayon mo rin kami inaalagaan. Hindi mo kami iniiwan, hindi mo kami pinapabayaan. Kapag kami ay naliligaw, hinahanap mo kami. Kapag kami ay nanghihina, binubuhusan mo kami ng lakas. Kapag kami ay sugatan, ikaw ang nagpapagaling at muling bumabangon sa amin. Tulad ng sabi sa iyong salita, "Ang Panginoon ang aking pastol, hindi ako mangangailangan. Pinapahimlay niya ako sa luntiang pastulan at inaakay niya ako sa tahimik na batisan. Pinapanumbalik niya ang aking kaluluwa." Awit chapter twenty-three verse one to three. O Diyos, tunay ngang sa iyo namin natatagpuan ang kapahingahan at kapayapaan. Sa iyo kami nakahihimlay ng payapa, sapagkat hawak mo ang aming buhay. Ngayong gabi, Amang mapagmahal, isinusuko namin sa iyo ang lahat ng aming mga alalahanin at pasanin. Pawiin mo ang aming pagod, pagkatakot at pangamba.
Tulungan mo kaming makatulog ng may kapanatagan, sapagkat batid naming Ikaw ang nagbabantay sa amin. Ikaw, O Diyos, ang aming mabuting pastol na nagbigay ng iyong sariling buhay para sa iyong mga tupa. Kaya naman buong puso naming ipinagkakatiwala sa iyo ang aming kinabukasan. Patnubayan mo kami bukas sa lahat ng aming gagawin. Ingatan mo ang aming mga mahal sa buhay at punuin mo ang aming mga puso ng kagalakan at bagong pag-asa. Maraming salamat, Amang Banal, sa iyong pagmamahal na hindi nagmamaliw. Maraming salamat sapagkat kailanman ay hindi mo kami iniwan. Maraming salamat dahil sa bawat gabi na aming pinagdadaanan, naroon ka upang kami ay akayin, alagaan at ipagtanggol. At ngayong kami ay magpapahinga, kami ay mahihimbing sa pagtulog ng may kapayapaan, sapagkat Ikaw ang aming mabuting pastol, at sa iyo lamang kami ligtas at panatag. Amang Banal, sa katahimikan ng gabing ito, kami ay lumalapit sa iyo ng may pusong mapagpakumbaba at uhaw sa iyong presensya. Sa gitna ng lahat ng aming pinagdaraanan, buong puso naming inaamin at ipinahahayag, Ikaw ang aming mabuting pastol. Panginoon, tulad ng isang pastol na nagmamalasakit sa kanyang mga tupa, naroroon ka palagi upang kami ay alagaan, gabayan, at ipagtanggol. Kapag kami ay naliligaw, hinahanap mo kami at muling iniuuwi sa iyong piling. Kapag kami ay sugatan ng buhay, Ikaw ang nagpapagaling sa aming mga sugat. Kapag kami ay pagod, Ikaw ang nagpapahimlay sa amin sa luntiang pastulan ng iyong biyaya. Sa iyo namin natatagpuan ang kapayapaan na hindi kayang ibigay ng mundo. Sa iyo namin nararanasan ang kagalakan na hindi nauubos. Sa iyo lamang kami tunay na ligtas. Ngayong gabi, Panginoon, isinusuko namin sa iyo ang lahat ng aming pasanin. Ang aming mga takot, pangamba at mga suliranin ay inilalagak namin sa iyong mapagpalang kamay. Tulungan mo kaming magpahinga sa iyo, sapagkat ikaw ang tunay na kapahingahan ng aming kaluluwa. Mabuting pastol, bantayan mo kami habang kami natutulog. Ingatan mo ang aming mga mahal sa buhay, ilayo kami sa anumang panganib, at takpan ng iyong banal na presensya ang aming tahanan.
Tulungan mo kaming matulog ng may kapanatagan, na may katiyakang sa paggising namin bukas, naroroon pa rin ang iyong biyaya at paggabay. O Diyos, Ikaw ang aming mabuting pastol na nagbigay ng sariling buhay para sa amin. Sa iyong mga kamay, wala kaming dapat ipag-alala. Sa iyong piling, wala kaming kulang. Sa iyong presensya, ang aming mga sugat ay nahihilom at ang aming mga puso ay napupuno ng pag-asa. Maraming salamat, Panginoon, dahil sa bawat araw at gabi ng aming buhay, hindi mo kami iniwan. Maraming salamat dahil patuloy mo kaming inaakay tungo sa tamang landas. At maraming salamat dahil bago pa man kami magsalita, alam mo na ang nilalaman ng aming puso. Ngayong gabi, mahihimbing kami sa iyong piling sapagkat ikaw ang aming mabuting pastol, tapat, maawain at mapagmahal. At sa iyo lamang kami panatag, ngayon at magpakailanman. Aming Amang mapagmahal, sa tahimik na gabing ito kami lumalapit sa iyo ng may buong pagtitiwala. Sa lahat ng aming dinaraanan, mga tagumpay man o kabiguan, kasayahan man o pighati, nananatiling totoo at tapat ang isang bagay. Ikaw ang aming mabuting pastol. Panginoon, maraming beses naming nadarama ang pangungulila, ang panghihina, at ang bigat ng mga suliranin sa buhay. Ngunit sa bawat hakbang, hindi mo kami hinahayaang mag-isa. Tulad ng isang pastol na handang iwan ang siyamnapu't siyam upang hanapin ang isa, ganoon din ang iyong pag-ibig sa amin. Hinahanap mo kami, inaalalayan, at muling iniuuwi sa iyong kalinga. O Diyos, salamat sapagkat handa mong ialay ang lahat alang-alang sa amin. Ang iyong pag-ibig ang nagsisilbing tanggulan namin sa dilim, at ang iyong awa ang nagpapalakas sa aming kaluluwa. Ngayong gabi, Ama, isinusuko namin sa iyo ang lahat ng aming pinapasan. Ang aming mga alalahanin, pangarap at takot ay inilalagak namin sa iyong mapagpalang kamay. Naway pawiin mo ang aming pagod, palitan ng kapahingahan ang aming mga kaba, at bigyan ng katahimikan ang aming mga puso. Panginoon, Ikaw ang aming mabuting pastol na hindi natutulog. Habang kami ay magpapahinga ngayong gabi, bantayan mo ang aming mga tahanan, ingatan ang aming mga mahal sa buhay, at ilayo kami sa anumang kapahamakan.
Punuin mo ng liwanag ang aming gabi at ng pag-asa ang aming mga panaginip. O Diyos, Ikaw lamang ang aming sandigan. Sa iyo kami natutong magtiwala, sa iyo kami natutong magpatawad, at sa iyo namin natatagpuan ang tunay na kapayapaan. Tulungan mo kaming manatiling masunurin at tapat bilang iyong mga tupa, laging nakikinig sa iyong tinig at sumusunod sa iyong landas. Maraming salamat, Panginoon, sapagkat kailanman ay hindi mo kami iniwan. Maraming salamat sa iyong kabutihan at sa walang hanggan mong pagmamahal. At ngayong gabi, kami ay mahihimbing sa pagtulog na may pusong payapa, sapagkat alam naming Ikaw ang aming mabuting pastol, ngayon, magpakailanman. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa parang nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Kung na-bless ka ng panalanging ito, ibahagi mo rin sa iba upang sila rin ay mapalakas at mapanatili ang pananampalataya. Huwag kalimutan na mag-like o mag-iwan ng comment kung may nais kayong ipagdasal namin at mag-subscribe para sa mas marami pang panalangin. Pagpalain ka ng Diyos.